Aray ko. <laughs> Makakalabit naman to eh. Makahingi ka naman ng pagkain eh. Aray. <laughs> Aray, aray. <laughs> Ang sakit! Ano ba hinihingi mo? Mangga? Ano hinihingi mo? Ha? Aray, aray. Makakalabit naman sa liig ko talaga. Ang sakit, bi. Ang sakit kaya. Anong gusto? Ha? Aray, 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 aray. <laughs> Nakakalabit ka naman. Ang sakit. Naligo ka, di ba? Naligo ka? Naligo ikaw ni Kuya? Ay, naligo yung aming chow-chow na ano, senior dog. Naligo yan, senior dog namin. Malabit, mga labit talaga yan. Mga labit. Nanghingi yan siya ng pagkain. Aray ko. Hingi ka ng pagkain? Ha? Hingi ka ng pagkain? Kalabit ng kalabit. Ang sakit ng kamay. Ah, iihi ka? Ha?